Ang iskandalo ng pagkontrol sa baha sa Pilipinas ay isang patuloy at lumalalang krisis ng korupsyon na kasalukuyang iniimbestigahan ng maraming ahensya ng gobyerno. Nagbigay ng testimonya sa ilalim ng panunumpa ang mga dating engineer ng gobyerno mula sa Kagawaran, Pagawaing Pampubliko at Lansangan, DPWH, tulad nina Bryce Erickson Hernandez at JP Mendoza. Inaakusahan nila na sadyang ginawang substandard o overpriced ang mga proyekto upang mabawi ang malalaking suhol o kickbacks na ibinibigay sa mga mambabatas at iba pang opisyal ng gobyerno. Ayon sa testimonya, iba't ibang opisyal, kabilang ang mga tauhan ng DPWH, mga komit sa bidding at ang mga politiko na may-ari ng mga proyekto ay sinasabing tumatanggap ng mga suhol na tinatayang nasa 5 hanggang 25% ng halaga ng kontrata. Maraming kongresista at senador ang nadawit sa eskema na may mga paratang na tumanggap sila ng malalaking suhol. Itinanggi ng mga opisyal na nasasangkot ang lahat ng maling gawain.